Miss Cory Vidanes, pinagsabihan pala si Gerald sa event. Nakita kung paano umaligid kay Kim Chiu. Hindi nagustuhan ng management ang inasal ni Gerald. Naging dahilan kasi ito para pag-usapan muli sila ni Kim Chiu. Dagdag pa, malaking selos ito para sa event o present jowa ni Kimmy. Samot-saring komento ang inilabas base sa inilabas na video kung paano nagpursige si ex para makalapit ito. Halata din na iwas na iwas na si Kimmy. Award nga naman pero sigeng lapit pa rin. Balak din siguro makipagkwentuhan ni ex o pumorma muli. Samantala, pag-uusapan naman natin si Kim Chiu. Just imagine sa 20 years niya sa showbiz, ang bilis ng panahon. Marami na siyang napatunayan. Ibinahagi din noong nag-uumpisa siya, as in zero talent. Nagpursige lang daw umano para may mapatunayan. Tingnan niyo na siya ngayon. Ibang-iba na, hindi lang sa pag-arte kinakahangaan kundi sa pagsasayaw at pagiging host nito sa Showtime at PBB. Kakaibang Kim Chiu na rin ang nakikita natin pagdating sa pag-arte. Mas humusay kaya makipagsabayan sa mga veterans actress. Ano pa man ang sabihin ng mga haters, isa si Kim Chiu sa nagbibigay ng magandang rating sa network. Ayon nga sa mga komento. Di rin hayaan ng management na mabuwag sila ni Pao Pao. Mas nag-improve si Kimmy at nakapag-explore din talaga. Marami pang pelikula ang magagawa ng KimPau. Kaya kumapit tayo sa tandem na ito.